Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Ayan mga tanim natin. Medyo nalalanta na sila dahil magdadalawang linggo nang walang ulan. Ayan. Kaya magsasalok tayo ng tubig. Uh, ilang timba yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ipunin natin dyan. Wala nang tubig yung kanal natin, oh. Hindi na gumagalaw. Mabaho na yan. Lanta na sila, oh. Ang dami natin tanim kasi. Malayo yung pag-igiban natin. Yan mga balete. Mga balete lahat yan mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Yan, bougainvillea. Yung tanim natin sa loob, lanta na rin.
Wala nang laman, wala nang tubig yung balon. Ayan mga kabugi kabonsai, mga bougainvillea natin. Nalalanta na rin dito. Yung iba, natabunan pa yung ng mga damo. Ayan. Ang dami. Dito tayo mag-igib mga kabugi kabonsai. Ayan. Ayan na mga kabugi kabonsai. Napagod tayo. Layo ang pinagkuhanan natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Nidilig pa natin yung iba. Doon pa natin kinuha. Layo. Mga balon ko dito wala nang tubig. Mga tanim natin nalalanta na. Ayan. Wala nang tubig. Ang dami nating tanim. Ayan, mga ka, mga kabugi kabonsai. Nalalanta. Ayan. Walang tubig. Ayan. Walang tubig. Bukas na ako magdidilig. Doon tayo kukuha. Banda doon. Ewan ko dito kung may tubig pa. Wala na rin.
Kung may daan sana dito, mas malapit. Hindi na tayo iikot doon. Layo. Doon tayo kumukuha eh. Yan pala yung hinuhukay natin. Oh. twenty-one Jewel. Ang ganda ng puno niya. Sa linggo siguro mahuhukay natin yan. Pati, pati yun, laki. Yan, pwede natin ibenta mga lata. Lanta na rin yan, oh. Mga kabog-kabonsai. Yeah. Thanks for watching mga kabog-kabonsai. Bye-bye. Maingay kayo dyan, ha.